Noted daw po, Mister Bato dela Rosa, sabi ng mga netizens, kung yan ang gusto niyo, ay talagang susundin po kayo ng taong bayan. Oo naman, we will never vote for you again. Mas uh, ganap naman, mas mahusay, tunay na, tunay na may puso sa mga karaniwang tao, basta nasa tama. Anyway, hindi daw talaga sila boboto. Yan kasi ang panawagan, meron kasing panawagan, anong si Bato dela Rosa. Yung kanyang drama ngayon ay kakaiba. Okay, kakaiba. Paawa, yung reverse psychology na tinatawag. Okay? So, tignan natin ang iba pang uh, netizens. Ganyan kabobo daw ang tingin netong si Bato dela Rosa sa mga botanteng Pinoy. Hmm. Gusto kasi nila manatiling ganun ang mga kababayan natin dahil madaling mauto at mapaniwala, madaling baluktutin ang kanilang kaisipan. Siguro, uh, ako ah, sa puntong ito, naniniwala ako na meron ng pagbabago. Kasi marami na ring natatauhan ng mga diehard halimbawa. Malaking step yan. Para kahit papano, ang mga botanteng Pinoy ay umangat ng konti at magkaroon ng kalidad sa kanilang pagpili nga sa mga iluluklok sa pwesto. Mm, okay, eto kasi ang panawagan ni Bato dela Rosa. Meron siyang panawagan. Kumpiyansa naman daw siya na siya ay mananalo sa twenty twenty-five. Kahit na daw dawit siya sa War on Drugs investigation ng I C C. Hmm. Okay, wag po kayong pakasigurado. Pero anong sabi ni Bato? Kung sila daw, kung kayo daw ng mga botante ay naniniwala na hindi masamang tao si Bato dela Rosa, iboto niyo daw sila. O siya. Kaya lang kasi, yung makikita natin komento ng mga netizens, ano ho, totoo, naniniwala po kami na masamang tao kayo. Kaya maraming salamat daw sa paalala na huwag kang iboto. <laughs> Kala niya siguro gagana pa yung mga ganitong klaseng paawa. May kumpiyansa pa rin si Senator Bato dela Rosa na siya daw ay mailuluklok muli. Kaya sa mga kababayan natin, ano ho, sana po mag-isip tayo ng konti. Tignan niyo naman ang imahe na ibinigay ng isang Bato dela Rosa sa Senado. Tignan niyo naman ang imahe na ibinigay ng mga senators ni Digong sa ating bansa, yung, yung negatibong imahe. Mantakin niyo ha kung gaano nakababa ang tingin ng publiko sa, sa Senado dahil sa mga yan. Abay, iniaangat lang siyempre ng mga katulad ni Senator Risa Hontiveros. I'm going to risk my life. I'm going to risk my career para dyan sa laban na yan. Hindi daw siya aatras. Okay. Doon sa laban naman ng mga kaso nga niya sa I C C. Hindi ka pala aatras, damuho ka. Bakit pa iba-iba ka ng statement? Ano ho? Dahil nagkampan- mangangampanya ka na very soon? Mali. Dahil nakatatak na sa isipan yung mga dati mong pahayag. Maigi na na i-share natin itong mga ganito. Anong sabi niya? Na kuno ay binabaliwala nila ang I C C. May kumukontak sa opisina niya Pero ini-ignore lang daw na itong si Bato dela Rosa. Inutusan ng kanyang mga staff na i-ignore. Ganyan? Ganyan ang gusto mong maging ehemplo ng mga future leaders natin? Malabo yan. At sana, sana talaga ano ho, hindi na mabigyan ng pagkakataon ng isang ito. Mukhang okay na naman sa kanya. Kasi yun nga, doon sa kanyang panawagan, na kung naniniwala daw kayo na masamang tao siya, huwag niyo daw siyang iboto. Ulitin ko kung ano ang sagot ng karamihan, ng majority ng mga kababayan natin. Salamat sa paalaala, at paalala dahil alam namin na masamang tao ka. Good luck.